Sister Ruby Sumaya, ang katanungan niya ay, nasaan po ba ang Diyos? Simple lang po, ang Diyos po ay mataas sa kanyang mga nilikha. Yun po ang pinakasimpleng sagot. Katulad ng pagsagot ng mahal na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang may magtanong sa kanya kung nasaan ang Diyos. Ano po? Sabi niya, mataas sa lahat ng kanyang mga nilikha. Nasa kanyang luklukan ang dakilang tagapaglikha. Mataas pa siya sa kanyang luklukan, sapagkat ang luklukan niya ay kanya ding nilikha. Ano po? So mataas pa siya sa kanyang mga nilikha. Mataas pa. No? Cannot encompass, hindi natin ma-imagine. That is beyond imagination. Pero may mga hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa araw na yaon, sa araw ng paghuhukom, ang kalangitan at ang kalupaan o ang mundong ito na ginagalawan natin ay ilalagay lamang sa daliri ng ating tagapaglikha. Yan ang dakilang tagapaglikha. Mataas siya sa lahat ng mga nilikha. Nandun siya. Yun po kasimple ang simpleng sagot ko po nga sa ating mga kababayan. No po. Well, yung binasa po kanina na kasagutan na tutuwa po kay Brother, ano po, kay Brother Sunny, kay Pastor Sunny, dahil hindi po yun na nandun sa Bible na pamamaraan ng tamang pagdarasal, pananalangin. Yung pong binasa niya na Lucas, eh yun po ay talinhaga, parable, parabola. Meron pong tinutukoy si Jesucristo doon, pero hindi po panalangin ang tinutukoy doon. No po? Pag sinabing parabola, hindi po ito nagtuturo ng isang action o tamang pamamaraan ng pagdarasal, kundi ito po ay nagtuturo ng isang moralidad na ang pagtawag sa Diyos, huwag kang magmataas. Yun lang kahulugan doon. Huwag mo sabihin na hindi ka makasalanan. Yun lang po yun. Kaya parable po yun, linaw-linaw eh. Ang tamang pamamaraan po ng pagdarasal na katanungan sa kanya, eh nasa Biblia nila po yan. No po, hindi nga lang nila ginagawa at ituro sa kanilang miyembro dahil baka nga yung mga miyembro nila eh hindi manatili sa kaanib nila. No po, at magsipag-Muslim. No po, yun ang reason. Ang tamang pamamaraan ng pagdarasal ay yung ginawa ng mga propeta. 1 sa Genesis 17, talatang 3. At si Abraham ay nagpatirapa at nanalangin sa Diyos. Si Moses at si Aaron. Si Aaron napunta sa tabernakulo, bahay panalanginan. Tabernakulo, tabernacle, bahay panalanginan. Kasama si Aaron at sila ay nanalangin at nagpatirapa. No? At iba pa, napakarami mga talata. Eh, yung maganda dyan yung si Jesucristo eh. Si Jesucristo sabi niya eh, if you love me, follow me. Ibig sabihin, gawin mo yung pamamaraan na kanyang ginawa. Paano ba siya magdasal? Ayaw nila ituro yun. No? Ang tamang pagdarasal na ginawa ni Kristo, ito yun. Yung kanyang binuklat niyang talata sa Biblia, hindi ganun ang pamamaraan na parabola yun, parable nga. Siya na nagsabi, talinhaga, parable. Hindi, ang proper prayer, yung si Jesucristo ay numanalangin sa Gethsemane. Yan ang example eh, oh. Di ba? Sa Mateo 26 po yun, talatang 36, 36 hanggang 39 yun. Lumayo siya ng konti sa kanyang mga alagad at siya ay nagpatira pa at nanalangin sa Diyos. So lahat ng mga propeta, ang tamang pamamaraan ay nagpapatira pa. Dahil kaya nga kasi ang lahat ng mga propeta, iisa ang nagsugo sa kanila ang dakilang tagapaglikha. Kaya pare-pareho po ang kanilang sistema ng pamamaraan ng pagtawag sa Diyos. Pag hindi ito in consonant with the prophet ang prayer natin, pag hindi natin ginagaya ang mga halimbawa na iniwan ng mga sugo, tunay, may sarili tayong pamamaraan, hindi katanggap-tanggap sa Diyos yan. No po? Hindi katanggap-tanggap. Ang sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang Muslim na nagsasabing Muslim siya, ngunit hindi niya sinusunod ang mga pamamaraan na aking iniwan, hindi siya kabilang sa aking umma. No po? Maging sa Bibliya, nagpakita na ng mga halimbawa ang mga sugo na dapat tularan, tularan lang natin. Meron pa naman natitira sa Bibliya na mga pagpapatotoo ng mga pamamaraan ng pagtawag sa Diyos. Higit sa lahat, no po, maraming salamat po kay Brother Sunny sa magandang pag-uusap natin ito. At sana ay meron po tayo natutunan na aral. No po, at gawin natin ito na susi para lalo pa tayo magsuri sa mga kapatid kong mga Kristiyano, sa mga kapatid kong Muslim. Magpatuloy na mag-aral, magpatuloy. No po, ulitin ko, handa kong talikuran ang Islam basta't makakita lang si Brother Sunny ng isang aral sa loob ng Islam na maling aral, unang-una akong yayakap sa iyo, kapatid na Brother Sunny. Ganun lang kasimple yan. Handang-handa po yan. Yan po, in public pa, ina-announce ko, kita nyo, handa akong iwanan kung makakita siya ng maling aral sa Islam. Eh, gusto ko lang sana ipakita niyo yung mali. Kung meron sila maipakita, sino mang pastor o pare o kaanib ng anumang sekta ng reliyon. No po. Please lang po, nakikiusap ako. Nagsusumamo, nagmamakaawa. Ipakita niyo sa akin ang maling aral sa Islam. Dahil hanggang ngayon po, habang tumatagal ako dito, habang tumatanda ako rito, nung ako po na pumasok sa Islam, wala po akong puting buhok, wala akong puting balbas. No po, dito po namuti, kahanap ng mali, wala po ako nasumpungan. At habang tumatanda po ako rito, patanda ng patanda, ubod, ano na naman po nangyayari sa buhay ko, patamis naman siya ng patamis dito sa puso ko. Kaya po, laging bukang bibig ko, saan man ako maparoon, I'm proud, I'm proud to be a Muslim. Maraming salamat.